Tuloy. Ay, may bawang pala doon. Ay, ano yan? Dami naman natin bawang. Tama na siguro to. Ang dami na to.
Madali lang naman yan luto.
Luto na sopa.
Ay. Kain mo na nga naman doon. Ayun naman yata. Ayun na yung alam ko. Yun ay dagat eh. Ina. Si Jason pala yung dito. Parang tanga. Bunot na ng ngipin. Kasi ano nga, nakapagpabunot ng ngipin. Ay, bata mo.
Hindi na yan.
Hindi ah. Parang may iba naman. Ako na ano na ako. Ako ganun para kasi ang laki ng ano. Ay, dinig. Natin yan. Dito may. Ay, daw, hindi ko nga inaalam.
Yung nag-rescue. Hindi ng loob mo.
Wala, inawit ko makaroni.
Oo nga, ano ba ga? Init.
Si Ate Lani.
Baka hindi ko sinisin.
Punas ka. Ka lang, lutuin mo muna yung makaroni.
Si Renz.
Okay.
At si Amara.
Pauwi na.
Amara ay uuwi na.
Brown wash.
Hindi yan.
Si Ina.
Ikuhanin mo.
Lani.
Wala yung kulay pink na isa.
Luluto ng sopa si Ate.
So,
Hindi na ako magluluto. Kaya ako magluluto. Oh, hindi kaya ako.
Baka may tatandaan din ang
Ba't doon hindi ka magluluto? Dito ko lang.
Wala kayo na lang kaya mangguha. Nasaan yung kape ko?
Ayun. Pag yan ay lumagatik.
Ilagay mo na.
Kaya-kaya ko yung ate mag transition. Easy transition. Yung maganda na.
Lagi na yan at makikita ng sampagita.
Kasi ano, yun na ate, magtira ka ha.
Yung hapon.
Ate, lalahan mo ako te.
Bakit?
Magtira ka naman te. Tama na yun te. Ano yun?
Yun na dyan pa pakagandahan.
Abaw! Luto na, kakain na tayo.
Uuwi na sila. Uuwi na sila. Puntang Naujan. Bye. Mara! Bye-bye. At alis na sila. Balik na sa Naujan. Yan.